Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula dahil pwede kang matalo kagad at magbibigay ng kamalasan. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin. Sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose y medya ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang dapat mong iiwasan ang player na malakas, ang boses, kukuhanan ka ng oras na buenas at ang kulay brown ay dapat ding iwasan.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Player na malalaki ang tainga ang iyong iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte, at ang kulay yellow ay dapat mo ring iwasan.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na minutong negatibo, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Dapat kang umiwas sa player na matataba ang pisngi at sa kulay brown, dahil sila ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay berde, at sa player na kalbo dahil kukuhanan ka ng oras na buenas. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Pulang mga labi na mapang-akit ang iyong iiwasan at kulay orange magbibigay sila sa iyo ng kamalasan. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikakakatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo, at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang eight is to sixty-five ng umaga may ikatatalo na apatnapu't pitong minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na minutong negatibo, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay na magsalita, at siguradong kukuhanan ka ng oras mong swerte, at dilaw na dilaw ang iiwasang kulay. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais bente singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo.